Pagkuha kayo Hello, guys!
Ayan. Hello guys.
Mabuti si Ever, may upuan.
Sabay gayon. Huwag kang tumalikod.
Aray ko, Diyos ko.
Hello guys. Huwag kayong tumalikod guys. <laughs> Ayan o, magbubuko kami.
Pagbika, guys.
Magiging bikaka na.
Kasi hindi maka...
Naiipit.
Kasi mga busog pa.
Papakasalot ba mo na?
Mga busog pa guys.
Jennifer! Dini ka sa tabi ko. Yeah, gagano ko nga sa iyo eh.
Uy, ay nilaga yan.
Dito ka sa gitna.
Oh, ready. Dapat ito nakabota ang pinag-ano nyo. No, ready, ready. Oh.
Tataga.
Oh.
Botang-bota, ikaw na.
Botang-bota.
Papalsalita ka na ko sa Natalsik.
Ang itak ay mapurla.
Siyempre, naka-uniform kami ni Nami.
Oh.
Violet.
<laughs>
Tiku!
Yay.
Ang itak ba na may mapurla eh. Tabingi pa.
Ano yun ba yung itak?
Kikito. Sabi ka nga na ako't may dalang itak. Wala na may garre tsura.
Kaya si Ever ang taga-biyak at
Ayan, oh, di ba? Nkuha na.
Oh, tabingi nga
Ayun!
Oh,
kasi.
Ay nga, parang
dahan-dahan ang
Eper ang
ako'y
kamay.
kamay, hindi tinataga ha.
babagsak din sa upuan.
Hindi rin nagtatagal yan.
Ba't mga tabingi?
Tabingi nga ang itak.
Pilipit ahoy!
<laughs>
Ahoy.
Ay, lagyan natin ng ano yung kay Ate Sana ngayon.
Ahoy! Ahoy!
Kasi ano.
Ito, ito.
Ano, magbubuko salad po sila.
Ahoy! Abay, eh, ang may upuan, oh. Nagpatong na nga na isang kahoy.
Gaganda ng...
Pagkaganda ng pwesto.
Hello, Nami!
Picturean nyo kami dyan ni Nami.
Hello, Nami!
Tiku! Tiku, tiku!
Mamaya, antok na yan. Oh.
Nami, mamaya tulog ka na.
So, niloloko ni Nina.
<laughs> Oh, saan? Kaya? Tama to, ninang ko talaga, sura.
Sanay na sanay kasi Eka sa ano ng buko.
Kundi magawa ng upuan.
Yung sa, parang sa sakmo, yung sa Eat Bulaga, yung padamihan ng buko, yung nangabngab pa.
Yan, tatay ko.
Ay, natawa.
Natawa si Mami.
<laughs> Tatawa si Naomi.
Abay, saan ba ako pupunta? Dini ka nga, dini ka! Dini.
Napalayo naman ang aking lagay
<laughs> Kaya nga.
ng upuan. Napakalayo.
Dini ka. Tabi ka roon.
Saan ba ako tatabi?
Ay, mas mahaba.
Dos, tatabi sa naka-boots.
Sa nakabot.
Dito ka, dyan ka, oh.
Si Sana, oh, yan ang may pot na hindi kagatin yung pot mo.
Oh, pag yan nakakatang tinggil mo dyan.
Baka makagat ng ano eh.
Ay, hindi
Baka mamaga!
naman nakakagat ang sama mo. Pinatatalsi ka naman ng TV.
Oy, naka-live kayo dyan.
Inaandin nga ang ano eh.
Pinatatalsi.
Ganun eh.
Oh.
Ayan po, ang ganda ng ginawang improvise na upuan.
May kasama pa kaming baby dyan na maliit na.
Yan po yung bunot ng niyog na pinagtapasan po.
Pero maganda ang ano niya, malaman.
Laman, pero kalalaki.
Laki nga ng suha.
Ano?
Wala na pang
Ano ba?
Di ba apat ang pangayo?
Ano isa?
Ha? Ano sinasabi mo sa akin? Ha?
Natalbog. Eh, pero baka kamay ah.
Oh, ikot. Umuwi ka na raw namin, may milyon ka na.
Parang ano na ito ko.
Pabalatuhin mo kami.
Nami, pagawa ka na ng paupahan.
Pautangin mo kami namin ng ano.
Oo.
Ayaw daw.
Ng grasya.
Walang grasya ang mga ninang mo.
Nami, pautangin mo si Nina.
Eh, ah, ganito pala. Oh, nag-ano na si Kuya.
Matatalsikan ka.
Ayan, pinalalayo po ako at ako daw po ay matatalsikan. Kaya po ako ay lumayo dyan. Ayan naman po ang ating mga inihaw na isda.
Makakawin ko rin mamaya, mga tatlong balaybay pa yun.
Yan po ang bangos at meron din pong tilapia. Tatlong tilapia po at dalawang malalaking bangos po yan ang ating inihaw para po sa ating boodle fight dyan sa bukid. Ayan po ang ating uulamin. Ayan. At tapos ito po yung ating ginawang buko juice.
Ano pa?
Ayan po. Ayan po. Malapit nang maluto ang ating inihaw na bangus na may kasamang tilapia.
Mga mamay kundi uuwi na maaga.
Ayan po ang ating ulam dyan.
Malamig ba?
Up, tutong!
Kain na.
Kain na na!
Hindi lahat ang kanin.
Abay, ayaw nilang ilatong kanin. Wait lang, ako
Mamaya.
Hindi man maano yan, sa dami ng asong iyan.
maghugas ng kamay. Natakot ko po.
Alalay.
Yan naman yung tira ipapakain lahat yan.
Hmm?
Huwag mag-alala, ilagay mo na lahat dyan.
Wala man nanonood pa.
Pag hindi natin nakain eh, ano. Ititira.
Waiting.
Nangaagaw si Nami, oh.
Ang agaw.
<laughs> Nangaagaw si Nami.
Wala ito.
Kain na na!
Ito ba ang fish?
Kain na na, Nami!
Fish yan. Ang tinik.
Samahan ng malambot.
Yun.
Hindi, laki niya ang subo.
Wow, sarap. Clap, clap.
Kitang-kita kayo sa TV bukas.
Clap, clap muna.
Kain na na.
Wala naman nanonood.
Naka-YouTube ba?
Wala pa. Bukas pa. Ano ba? Kita ba tayo?
Walay-walay nanonood pa.
Kakain na.
Makain mo na.
Oh, yung gusto ng pansit, sabihin, abutin.
Oo, kain. Alam mo kanina ako yung
Dapat nga yung nilagay na din kanina.
Ang alin?
Oo nga.
Pansit.
Nga,
Kasama yan sa ano, di ba?
Inapansit, lagyan na dito.
Hugas nga.
Igay, ano mo?
Hugasan.
Sige, sige.
Yung mga iba. Lagay yan.
Para maubos.
Mm-hmm.
May ubos, kaya taktak.
Sige mo
Kaya tuyo, oh.
Kasi may tinik.
Mga kamatis.
Ayun kamatis.
Yan na kanya pa, wag na.
Wala ba tayong ano?
Masarap ka?
Ayun.
Lalam.
Patirahin.
Kamay na.
Parang suka.
Hindi, ito na. Ayos na.
Nasaan ba?
Ay, ayoko.
Ano na tayo?
Yan.
Ito, oh, ito masarap din
Lagyan mo din yun.
Kanin.
ito kamatis nito.
Yan.
Okay, kain na na. O, sinong wala pa?
Wala.
O, di, kanin.
Hoy, ara ang kanin, oh.
Sarap.
Mm.
Tikit mo na, tikit. Tikit mo na.
Lagyan sa sabaw ng sopas.
Pinagdala ka talaga kita namin ng sabaw ng ano. Kala ko hindi ka alis sa sopas eh. Para naman ikaw eh, ah. Ayos na, ano?
Hoy, ara ang sausawan.
Yummy.
Hindi mailagay din eh, yung ano, buko.
Tahimik.
Tahimik.
Tahimik, nakain. O, meron na.
Yung isang money for
Meron tayong ano.
You watcher
us.
Viewers na tayo.
tayo.
Hello, kain
Hindi ako kita.
Hi!
tayo.
Hindi ako kita, hindi ako ng dalawa.
Oo! Naku!
Hindi kita doon.
Kain na na!
Hindi kita rin si Kuya Henry. Hindi rin kita.
Hindi, pag nalapit. Yan mo na.
Yun nga naman. Diba namin?
Nami, hindi rin kita. Si Nami, kita ulo ni Papa.
Hindi namin, hindi rin kita. Dinig lang.
Okay na, oh. Napawisan na ako.
Ayos na.
Gagaling ka na.
Dapat pawisan talaga.
Ano naman nagugutom lang kaya masama ng lasa.
Oo nga naman. Bakit ba ginugutom mo yan?
Mm-hmm.
Gutom na nga siguro yun.
Kanin!
Yung albasiya.
Ayan, ang
Lagyan yung kanin dito.
Pero sabaw.
daming kanin.
Meron na. Bebe. Ito na lang sa'yo.
Yung ba naghahanap ng tutong? O, eh, ang tutong.
Yung totoo.
Si Sansu.
Wala na, ayan na.
Yum, yum, yum.
Pero wag ka raw kakain ng tutong na sobrang yung maitim.
Hindi naman,
Bakit?
Sobrang maitim.
yung medyo brown lang.
Ah, bakit?
Nakaka-cancer.
Medyo brown.
Yung sunog, yung mga sunog na sunog.
Saka yung mga iniihaw, ihaw.
Oo, yan.
Wag lagi.
Yung ganyan.
Tatanggalin mo yung sunog.
O, tatanggalin mo yung itim.
Yung mga isaw-isaw eh.
Mm-mm.
Pag lagi.
Bakit yung kapeng bigas?
Ayun, yung ano.
Abay, itim na itim yun.
Hindi naman yung iniinom naman yun.
Hmm. Bagay, hindi makinakain yung kanin nun.
Hindi naman kinakain yung kanin.
O, tama mo na yan, ano?
Kape.
Pati meron.
Sabi sa akin ng mga nakakakita, kaya mo ubusin yung kape na yan?
Ang laman ng isang garapon noon ay apat na mag.
Ang aking timplahan ba yung malaking baso?
Abay, doon nagtitimpla yun.
Mm.
Ang sarap naman eh.
Kaya mo yan, oo.
Tabo, no?
Hmm.
At yung bago naman yung
Mm.
Isang litro.
Ang tuyo ay masarap isa mga.
Ang tabo yun.
Isang litro kung magtimpla yun.
Ano? Sa mga gulay.
Ang taga-indang.
Bulang lang, ano?
Yeah, sarap ng fish.
Joke lang.
May tuyo sa, ang tuyo sa amin yung daing na
Tawag ng bangus.
Huwag hindi ari ang bangus.
galing ano, Mindoro.
Baka may tinik eh.
Ikaw!